Ganito yung ilog ngayon sa napakaputik. Maraming nagtatanong, maraming nagtataka kung bakit bigla akong nawala sa content ko na paglangoy sa ilog, sa mga ginagawa kong handstand swim challenge. Lalong-lalo na sa aking mga fans. Wow! So, kay Mr. Andrew Anderson ng North Carolina, USA. So, thank you, friend, Mr. Chef Drew, sa patuloy mong pagsuporta sa akin, sa patuloy mong pag-check sa akin, sa pangangamusta bilang kaibigan, bilang mabuting kaibigan. So maraming maraming salamat dahil andyan ka pa rin na nag-stay sa aking mga video, sa aking mga ina-upload. Ayan, thank you. At kay Mr. Dreamiam Diego ng Spain, ayan, sobra ako nagpapasalamat sa iyo sa pagsuporta mo sa akin, sa mga ginagawa mong pagtulong sa akin, na para maipagpatuloy ko yung mga content ko. At sobrang thank you dahil naging mabuting kaibigan kayong dalawa, Mr. Chef Drew Anderson, Mr. Dreamiam Diego, at kay Mr. Midi ng Morocco. So maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta, sa patuloy na pagsubaybay nyo sa akin, at sa pag-stay nyo sa aking YouTube channel. So maraming maraming salamat sa lahat ng mga nagsusubscribe sa aking YouTube channel. So ayan na nga, ay dahil sa ginagawang flood control noon, hindi naging maganda yung ilog ngayon. Naging maputik. So yun, bumaha na rin naman na, kaso hindi pa ganon kaganda yung ilog ngayon. So puro putik pa, tulad ngayon sa kinatatayuan ko, medyo maputik. Ayan, malalim yung putik, parang hindi na ako makaalis ah. <laughs> So ayan, siguro mga 5 baha pa siguro ito. So magiging okay na rin itong ilog. So babalik na ako sa aking content na paglangoy. Sobrang thank you dahil sobra kong na-appreciate yung mga naging fans ko na talagang nire-respeto ako. So siguro kung may pagkakataon, hihintay lang ako ng tamang panahon kung kailan kami magkikita. Kasi gusto ko din sila makita sa personal dahil nga at talagang sobrang nagpapasalamat ako sa kanila, sa mga suporta nila sa akin, sa paghanga nila sa akin. So nagpapasalamat ako. Siyempre hindi lang sa mga fans ko ako nagpapasalamat, sa lahat po ng mga nagsusubscribe sa akin. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta, sa patuloy na pagsubaybay nyo sa akin, at sa mga nai-inspire sa aking mga ina-upload mula sa aking simpleng buhay dito, hanggang dito sa paglangoy sa ilog. So maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta sa akin.
Update dito sa Libtong River kung saan pinagsushootingan ko noon ng mga handstand swim challenge. Eto na, nagsipagbagsakan na yung mga puno na galing sa taas. Ayan. Ito kasi yung pinagkuhaan ng pinagtatambak doon sa ginawang flood control. Ayan.
So, dati, nang hindi pa ito nagagalaw, maganda to dito. Tapos dito talaga ako lagi noon nagsushooting ng aking mga handstand swim challenge, mga underwater. So, dito ko yon ginagawa. Sa ngayon ay ito na talaga yung Libtong River ngayon. Dahil nga pinagbubungkal at ginawang panambak sa ginagawang flood control. So, ayan. Maganda ito dati, tapos malalim. So, ayan yung ginagawang flood control na hindi pa natatapos.